Hey guys, ito po, uh, magpapalit po tayo ng clutch lining dito sa ating Euro one fifty Daan Ari. Okay, papalit po tayo ng clutch lining. Tapos sabay change oil na motors. Ang lalagay natin na clutch lining dito pang Skygo. Pwede naman siya, compatible naman siya dyan. Pati yung pang T M X one five five, T M X one two five, compatible po siya dyan. Okay, ito, kakalasin na po ang kanyang clutch side. Okay guys, yan, nakalas na namin. Ito yung ilalagay natin na clutch lining pang Skygo. Okay. Okay guys, ito po, uh, Skygo po yung gamit natin clutch lining. Same lang po yan. Compatible naman sa ating Euro one fifty yan. Okay, una po yung clutch lining. Tapos yung plate. Clutch lining. Clutch plate. Clutch lining. Yan, binabad ko na po sa lining, uh, sa langis yung ano ah, yung ating mga clutch lining. Clutch plate. Clutch lining. Clutch plate. Lima po yung clutch lining, tapos apat po yung kanyang steel plate. Parang T M X one five five po siya. Okay. Okay guys, huwag niyo kalimutan yung ating washer sa gitna. Ito yung spline washer na malaki. Ito po, circlip lang po ito.
Kanino galing to?
Ayan.
Kanino galing to?
Ito pong clutch housing niya ay circlip lang po yan. Hindi kamukha yung uh, sa rotor niya dito. Uh, may castle nut po siya. Uh, yung washer, yung outside. Nasa labas. Okay, ito yung gasket natin pang C G one two five o kaya pang Skygo. Hindi pwede yung pang T M X one five five dito, ha? Hindi sila compatible. Hindi sila match. Okay, yan, Rusi, pwede siya. Diyan, Rusi, Skygo, S R one two five, C G one two five. Okay. Okay, yung clutch release bearing at yung kanyang tuser. Yan.
Okay. Okay guys, hanggang dito na lamang po. Uh, ganyan lang po magpalit ng uh, clutch lining ng ating mga motor. Kapag ma-R P M na pero mabagal, delay yung takbo, ibig sabihin may sira na po yung ating mga clutch lining or yung mga steel plate or uh, clutch wheel, ganyan, or clutch hub. Okay? Hanggang dito na lamang po. Uh, bye-bye. Shout out sa inyo lahat. Bye-bye.